Laking papaw.
Hmm. Yan mga idol, oh.
Kasama namin si Agulol.
Ay, magandang magandang umaga mga idol.
Gulol, oh. Yung aso na to.
For today's video and for today's vlog mga idol ay pupunta tayo mga idol doon sa another spot na naman mga idol. At kasama ko mga idol si Idol uh, Mio. Idol, shout out ka naman dyan mga idol. At saka si Idol Uncle Upok.
Oh, pupunta kami sa manghuli kami ng isda.
Mm-hmm.
Kasama pa namin si Agulol, yung aso na mabait.
Oo. At yan mga idol, sa mga solid supporters natin dyan mga idol, shout out sa inyo.
Mabait na aso at angkot.
Oo. At ito yung dinadaanan namin mga idol, oh. Ito lang. Ito yung tulay na uh, tabla.
Mahirap. Ay, umakay na lumagi sini. Kayo nagina nagagaling.
Nandun mga idol yung spot namin mga idol. Kaya mga idol, sundan nyo mga idol ang aming video mga idol at tara na.
Yung araw ay
Hi mga idol, ito yung spot mga idol na sinasabi ko kanina mga idol. Ito yung spot mga idol, oh. Dito. Papunta doon. Yan. Ah, nilinisan na ni Idol ah, Mio. At nagdala din kami mga idol ng uh, anong tawag diyan? Tagad. Para o para pag magawa ng ano tawag dito sa amin dike, para yung tubig doon, galing doon na tubig ay ilagay namin dito.
Bakal.
Kaya sundan nyo lang mga idol.
Kung okay na nga dito, no, para malapit yung kan mo karinan, makuan, kalabayan.
banga na yan palo, baw. Mari mahilig sa mabaw.
Mga ni.
Ayaw na mga tumalayo, hindi nila. Sidra ka, labay.
Sini.
Oo. Saan? Ayun, mga idol.
Ito na mga idol yung kuha na namin mga idol, oh. Ayan. Ito mga idol, oh. Yan Mga idol, oh. Hmm. Hmm, ini hop. Kuan.
Pau pau.
Wala. Ay.
Ulan yaon.
Nanyaon?
Manang kaong kuyagang.
Terus <laughs> ito mo ko lang sini kuan. Ulang.
Ito kay.
Ay, nanyan?
Tubo ko. Oh, ni sini bayag tago. Awon.
Doon mo doon.
Dili.
Wa da, wa na ida. Basa da ko la.
Mapit ko. Ano nga niya pasaw on nga ni hindi kay ginaan ko go.
Pisaw. Aw kuan.
Pau pau.
Aw nyo.
Yan.
Terus laki ng ulang mga idol, oh. Ano yan? Mubagas pa sa unang iniyo.
Bagas pagani.
Ayaw. Yung maliliit mga idol na isda, isauli namin mga idol kasi lalaki pa to. Yung yung malalaki lang yung kinukuha namin mga idol. Mga, magandang luto dito mga idol, itong sa ulang mga idol ay sinabawan. Sinabawang ulang. Dalawang klase mga idol kasi dito yung mga hipon mga idol. May tinatawag na pisik. May tinatawag ring ulang. Saka hipon na malalaki. Yung pisik mga idol, maliliit na hipon.
Pwede daw nang ini sikupan unay.
Hindi na, kurang sige limas.
Hindi si kublasan niya kuan.
Siko pa layo.
Ay.
Ya.
Grabe niya kago ko ka. Oo.
Yan.
Kago ko.
Ah. Ayan, tinatawag dito sa amin mga idol na kaguko.
Sa kita yung mga.
Asin makaan.
Agani makaan. Ito dah. Ito dah kay.
Ito, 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 ito. Hindi.
Ay, ang banig oh.
Hmm.
Mm, banig.
May banig mga idol. Kuno. Video.
Oo, banig.
May mga banig mga idol. Unang kol.
Pinapawisan ako ng marami.
Ito siyang kulupok mga idol, oh.
Ay, dangaon.
Asan?
Ay, hindi dah isa.
Yan. Pamilya yan mga idol ng alimango mga idol. Yan, tinatawag dito sa amin nga kawas, yan, oh. Makain din yan mga idol.
Baka may malimango dyan.
Hmm.
Hulihin nyo.
Oh, di siya. Ay. Ay, jadi do na ngaon.
Ay, ayun, ano yun?
Unahan.
Alimango?
Ya. Adi oh, do na ngaon.
Alimango?
Eh. Basta kay dugo na ang tangkigin sini.
Terus, hindi siya mamanga. Ang baik nga sa doon ngong pau-pau.
Ato da nga pau adi dah. Adi daw. Wa ka kamang.
Lima si pabalik. Lima, lima sa ano balik mo. Tawag mo.
Apila na yung kaguko. Oh, apila paglasakyan.
Amo da mo kuan yan ngo nga di mo gawas.
Yalublob yang kuan. Yalublob kay ngaw.
Ya lublob.
Ngaw pit ngaw kuan. Ito mga idol, oh, ito yung maliliit na tinatawag dito sa amin mga idol ay pisik. Ito mga idol, oh. Oh. Pisik ito mga idol. Oh, oh. Ito. Yan. Oh. Hindi na yan mga idol lalaki. Ganyan lang yan pang kaliit.
Ah. Ini di.
Hindi na tinaguan ho.
Nah, nah.
Mariging pisik.
Lima sina.
Lima silang na, maligin pisik. Oh, ito.
Mariging pisik good. Na pisik.
Ang napakarami, ang marami itong pisik. Ang sama ko na yung nagkukugaon.
Ngiyan kuan una niyan. Ngiyan.
Buka ko ng alimango.
Ako ko.
Tago ko.
Oo, nang banig yun. Banig.
Wada ko. Wala na gayon.
Okay, popo. Talaga na nga di.
Kain.
Ay daw. Hmm. Bilog ko yung dahil. Minus.
Mm-hmm.
Ah, popo na dahil ng pasimod. Koy, popo.
Okay.
Hayla.
Ano, saan? Wada.
Dili nga ni pasak.
Unan.
Dili pasak itabot ko.
Wada yan. Kula.
Ang pa nga di tago. May manong agato sa popo. Kila.
Wada yan. So.
Sobrahin na ngayon eh.
Sobrahe da.
Ayusin buka.
Yuk.
Tirahin nyo na. Baka marami. Ah, upak.
Unan.
Upak. Baka kapasak.
Uy. Uy, ano. Okay.
Mas ito.
Ang laking pawpaw.
Hmm. Hmm. Yan mga idol, oh. Hmm. Libre na ng pangulam mga idol.
Ibuwag yung tubig.
Nan.
Mari, mahirap <clears throat> hulihin.
Kahit mahirap, basta may mayroon.
Oo.
Kunin mo.
Pero masarap.
Unan.
Kahit mahirap, basta meron, kunin mo.
Gani.
Masarap kainin.
Makalibre na tayo ng pangulam. Mas ito. Mas yan. Ang paling ito.
Lima si isab.
Puso kay Ariyo.
Ato suod, igat anog.
Wala niya.
Dito na niya.
Ako po.
Ayan na mga idol. Sige.
O mga idol.
Ito kay. Ayan, mga idol, oh. Yan pa sito mga idol. Ito yung mga idol, oh. Ayan.
Iso.
<laughs> Yakabuhi.
Ikabuhi.
Yakabuhi. <laughs>
Kung ano yung nakamot mo. Hulihin mo ulit.
Hulihin mo idol. Nandyan. Nandyan idol. Oh yan.
Ah, walang hirap sa marunong.
Nakuha idol. Grabe yung grabe yung kamay talaga ni Idol Mio, oh.
Walang kahirap-hirap.
Ah. Walang kahirap-hirap kay Idol Mio. Hmm.
Kaya pag iba na sa unimi o gungaw army, hindi kasi mali, mas
Yun mo ini.
Oh, may puyo, may puyot mga idol, oh.
Oo.
Sumama yung puyot.
dali naman mamatay ang wala
Iso.
<laughs> Ibuhian na isa.
Nahuli na.
Ibuhian na isab ni Idol.
Nahuli na, binitawan mo pa.
Binatawan na naman ni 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 Idol.
Baiksi.
Huli din.
Oh, pero huli ni. Binitawan ni Idol Mio.
Labit. Kasi launi ko lumakso yung isda. Anong lumakso? Launi. Aldi saan?
Ay mga idol.
Kasi ano yung ikuan, ano niyan?
Ito na yung kuha namin mga idol, oh.
Tingin balik.
Makapang libre na kami mga idol ng pangulam mga idol. Oh. Ah, i kuno na namin ito mga idol, anong tawag nito? Ah, i, ito lang mga idol.
Hmm?
At yung mga ulang mga idol, ito.
Maiksi ata eh.
Ah, tinulad tinulad din ito mga idol. At saka itong isda na pawpaw mga idol ito.
Hmm? Maiksi ay.
Yan. Halo-halo kasi mga idol yung kuha namin mga idol dito.
Jumper ini. Jumper ini nes daw.
May pawpaw, may
Jumper. Jumper kau.
may ulang, may pisik. Yan.
Ito, ito yung marami mga idol, itong pawpaw na isda mga idol.
Hmm?
Doon mga idol, may may another limasin din doon mga idol. Doon, uh, doon na banda. At ito si Idol Mio, ito yung import namin mga idol ito. Ito yung import mga idol ng uh, Purok Sohoton. Purok Sohoton kasi ito mga idol.
Kuno na nato ini.
Pag pupunta ka dito mga idol, dadaan ka doon sa hanging bridge. Hmm. At doon mga idol, doon na doon parang gubat doon mga idol.
Di mo lakso pang ini.
Yan. Marami din diyang anong tawag dito sa amin mga idol, yung kalimasan mga idol. At mga idol, nandoon si Uncle Upok kumukuha doon ng kuan, ah, butong para may mainom kaming butong.
Dahang ari.
Salamat mga idol sa pag panonood nyo mga idol sa aking video mga idol. And thank you.